Ang tanong na bumabalot ngayon sa libu-libong Pilipinong nakatatanda ay paulit-ulit at puno ng sama ng loob. Bakit biglang binawi ang ₱14,500 na pensyon na matagal nilang inaasam-asam? Hindi biro ang epekto ng ganitong balita sa mga senior citizens na umaasa sa maliit na sweldo at pensyon bilang pangunahing pang-araw-araw na pamumuhay. Para sa ilan, ang perang iyon ay sapat na para makabili ng gamot para sa isang buwan. Para sa iba naman, maaaring ito ang pambayad sa kuryente o pagkain na kanilang pinagsusumikapan bawat araw. Ang biglaang pag-asa at agad na pagkabigo ay parang ibinabato sa kanilang mga balikat, at ang tanong ay hindi lamang kung sino ang nagkamali, kundi bakit naganap ang pagkakamaling iyon sa isang grupo na dapat sana'y pinoprotektahan at binibigyan ng prioridad ng sistema. Sa maraming komunidad, ang balitang ito ay mabilis na kumalat. Nag-viral sa social media, nagpasimula ng mga text message at group chat na puno ng pagkabalisa at nagbunsod ng mga tawag sa lokal na tanggapan ng gobyerno at mga ligalig na opisina ng pensyon. Ang emosyon ng mga nakakatanda ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Galit, lungkot, takot at pagkadismaya ang nangingibabaw, at ang lahat ng iyon ay may konkretong pinagmulan: ang hindi malinaw na pagpapaliwanag mula sa mga may responsibilidad at ang tila magulong proseso ng pag-aanunsyo. Sa pag-usbong ng balita, lumitaw agad ang iba't ibang kwento at paliwanag. May nagsasabing nagkaroon ng miscommunication sa pagitan ng mga tanggapan. Mayroon namang naniniwala na may administrative error sa dokumentasyon o listahan ng mga makakakuha ng benepisyo. At ang ilan ay naniniwalang may nag-leak na draft na hindi pa aprobado kaya nagkaroon ng maling pag-asa. Habang umiikot ang mga haka-haka, mahalagang alamin ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Unang may lumabas na memo o anunsyo na magbibigay ng ₱14,500 sa piling mga pensioner. Sumunod ay ang mabilis na pag-asa ng mga nakatatanda at kanilang pamilya. At pagkatapos ay ang biglaan at walang detalyadong paliwanag na pagbawi. Sa ganitong senaryo, kailangang matrace kung sino ang unang naglabas ng anunsyo, anong proseso ang sinunod bago ito inilabas, at sino ang may hawak ng huling pirma o kumpirmasyon.
Kung nagkaroon man ng human error, bakit ito nangyari? Kung policy gap o kakulangan sa pondo ang dahilan, bakit hindi ito ginawa ng mas maingat bago magbigay ng opisyal na pahayag? Maraming senior citizens ang nagsabi na sila ay tumingin sa anunsyo bilang maiksing panibagong pag-asa sa gitna ng umiiral na kahirapan. Hindi biro ang mga presyo ng gamot at bilihin. Maraming nakatatanda rin ang may mga kasamang sakit na kailangang patuluan ng tulong medikal na regular. Sa ilang barangay, nagkaroon ng mga meeting sa barangay hall at ang mayor o barangay kapitan ay tinigib ng tanong mula sa mga residente kung totoo ba ang anunsyo. Ang ilan ay sumulat at tumawag sa kanilang congressman o sa tanggapan ng Social Security System, SSS, at Government Service Insurance System, GSIS. Depende kung saan nakarehistro, at nabigo ring makakuha ng matibay na sagot. Ang kawalan ng malinaw na impormasyon mula sa mga opisyal ay nagtulak sa ilang pamilya na mag-commute at magtungo mismo sa mga opisina. Nagugulo dahil sa kawalan ng kumpirmasyon kung may pera ngang ibibigay o wala. Habang patuloy ang pagkalat ng iba't ibang bersyon ng paliwanag, may lumabas na mga report tungkol sa technical reasons, tulad ng hindi pagtutugma ng listahan ng mga benepisyaryo, double entries o maling pag-encode ng data. Ang mga ganitong error ay hindi bago sa malalaking programang social welfare, lalo na kung madali itong nakakalat sa maraming ahensya. Ngunit ang hindi dapat nangyari ay ang anunsyo na inilabas sa publiko nang hindi pa naresolba ang mga teknikal na issue. Kung ang problema ay totoo ngang nasa data at verification process, ang solusyon sana ay internal halt sa pag-aanunsyo at masusing validation. Hindi ang pagbibigay ng pag-asa na nagiging sanhi ng sakit ng ulo at emosyonal na stress sa libu-libong mga senior citizens. Maraming eksperto sa public administration ang nagsasabi na ang mga pampublikong pahayag na may malawak na epekto sa mamamayan ay dapat dumaan sa mas mahigpit na scrutiny bago ilabas, lalo na kung may kinalaman sa pondo ng gobyerno. Mayroon ding umiikot na teoriyang politikal na ang anunsyo ay ginawa bilang bahagi ng isang lokal o national na politicking, isang greeting card na naglalaman ng propaganda at nang hindi ito naselyohan sa lehitimong pondo, agad itong binawi.
Ang ganitong akusasyon ay madaling ibulong lalo na sa panahon ng halalan o kapag may malalaking proyekto na ginagamit bilang pampublikong goodwill. Kung mayroon mang elemento ng politiking dito, masamang balita ito dahil ang kapinsalaan ay direktang tumatama sa pinakahina ng lipunan, ang mga nakatatanda. Pero kailangang maging maingat sa pag-aakusa ng walang ebidensya. Kailangan ng masusing imbestigasyon at dokumentadong ebidensyang magpapatunay ng intensyon ng sinuman sa likod ng pagpapaskil ng anunsyo. Sa kabilang banda, may mga opisyal na naglabas ng paunang pahayag na nag-iimbestiga pa at nangangakong magbibigay ng update kapag kumpleto na ang impormasyon. Ang mga generic na pahayag na tinitingnan pa o may inaalam ay hindi sapat sa sitwasyong ito. Ang mga pinakamainam na hakbang na dapat gawin ng mga ahensya ay agad na maglabas ng malinaw na timeline kung kailan matatapos ang verification, magbigay ng transparent na paliwanag sa technical reason kung mayroon, at maglatag ng opsyon para sa apela o reklamo ng mga apektadong senior citizens. Ang hindi pagresolba at pag-iiwan sa sitwasyon nang hindi sinasagot ang mga tanong ay lalong magpapalala ng kawalan ng tiwala sa institusyon. Sa isang demokratikong lipunan, dapat may pananagutan ang mga gumagawa ng desisyon, at ang pananagutang ito ay hindi dapat magtapos sa simpleng press release kundi sa konkretong hakbang para maibalik ang pag-asa at maipakita na hindi basta-basta ipinagkakaroon ng kawalan ng respeto ang mga nakatatanda. Marami ring community organizations at NGOs ang nagsimulang mangalap ng testimonya mula sa mga apektadong pensioner. Ang mga testimonya ay may iisang tema: pag-asa na nawalan ng laman. Ang ilan ay nagsabing nag-ipon sila ng maliit na halaga upang pondohan ang inaasahang abot-kamay na tulong at nang malaman nilang hindi ito matutuloy, nagulat sila sa kawalan ng alternatibo. Ang mga testimonya na ito ay nagsisilbing dokumento ng tunay na epekto ng anunsyo. Ginagamit ng mga lokal na organisasyon ang mga ito upang humiling ng mas mataas na transparency sa gobyerno. Sa maraming kaso, nagmumungkahi ang mga NGO ng pansamantalang cash assistance mula sa lokal na pamahalaan habang hinihintay ang national level na paglilinaw. Ngunit hindi lahat ng barangay o munisipyo ay may kakayahang maglaan ng karagdagang pondo, kaya limitado ang tulong na maibibigay nila. Sa antas ng batas at pulisiya, may mga tanong din tungkol sa legalidad ng proseso. May sistema ba na dapat sinusunod sa pagdedeklara ng isang social welfare payout?
Ano ang mga requirements sa documentation at verification bago ito opisyal na mailabas? Kung may mga pagkukulang sa pagsunod sa proseso, sino ang mananagot? Ang transparency at due process ay pundasyon ng anumang distribusyon ng pondo ng publiko. Kung may napabalitang leak o draft na hindi pa pinal na pinaabot sa sekretarya o sa budget office, ito ay nagpapakita ng kakulangan sa internal controls. Sa ganitong konteksto, dapat magkaroon ng independent audit o review para malaman ang root cause ng insidente, kung ito man ay technical, administratibo o intensyonal. Iyan ang kailangan hindi lamang para sa hustisya, kundi para maiwasan ang pag-ulit ng ganitong pagkakamali sa hinaharap. Marahil isa sa pinakamahalagang bahagi ng kwento ay ang epekto sa mental health ng mga senior citizens. Ang pagkakaroon ng biglaang pag-asa at pagkalungkot ay may tunay na epekto sa pisikal at emosyonal na kalagayan. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang mga makakakita ng malaking pagbabago sa kanilang financial security ay nakararanas din ng stress at anxiety, na maaaring magpalala ng karamdaman tulad ng hypertension at iba pang chronic illnesses. Kaya hindi lang pera ang nakataya dito, pati na rin ang kalusugan at dignidad ng mga taong dapat pangalagaan. Ang mga social worker at health workers na dumadalaw sa mga barangay ay nagsasabing may nakikitang pagtaas ng demand para sa pag-uusap at counseling mula sa mga senior citizens na apektado ng ganoong klase ng balita. Paano kaya dapat tugunan ang isyung ito? Una, kailangan ng mabilis at malinaw na komunikasyon mula sa mga may responsibilidad. Hindi sapat ang generic na mga pahayag. Kailangang may detalye kung ano ang problema, bakit nangyari, at ano ang konkreto nilang gagawin para ayusin ito. Pangalawa, dapat magkaroon ng temporary support mechanism para sa mga pinakaapektado. Maaaring sa anyo ng maliit na one-time emergency assistance mula sa lokal na pamahalaan o coordinated support mula sa NGOs habang hinihintay ang final resolution. Pangatlo, dapat magkaroon ng mas mahigpit na proseso ng validation bago mag-anunsyo ng anumang malakihang payout upang hindi na maulit ang sudden reversal na nagdulot ng trauma sa maraming pamilya. Pang-apat, dapat magkaroon ng independent review na magsusuri sa workflow at magrerekomenda ng mga pagbabago sa protocol kung kinakailangan. Ang transparency ay hindi lamang tungkol sa pagsasabi kung ano ang nangyari. Ito ay tungkol sa pagbibigay solusyon at pag-aayos ng sistema.
Ang mga senior citizens ay karapat-dapat malaman ang buong katotohanan sa paraang madaling maintindihan, walang jargon, at malinaw ang mga hakbang. Kung ang pangunahing dahilan ng pagbawi ay teknikal, ipaliwanag ito sa simpleng paraan. Anong dokumento ang hindi tumugma, bakit nangyari, at sino ang dapat managot o kokontrolin ang pag-aayos. Kung ang dahilan naman ay budgetary, dapat ipakita ang sources ng pondo at palugit kung kailan ito maaasahan. Kung ito ay dahil sa policy shift o political decision, dapat ipaliwanag din ng mabuti at may kasamang plano para sa mitigation ng epekto sa mga senior citizens. Hindi rin dapat kalimutan ang papel ng media at social platforms sa pagbuo ng narrative. Ang mabilis na pag-viral ng isang anunsyo ay maaaring magpalala ng sitwasyon, lalo na kung ang mga detalye ay kulang o mali. Ang responsableng pag-ulat at pag-verify ng impormasyon ay dapat pairalin, lalo na kapag ang paksang tinatalakay ay may direktang epekto sa buhay ng mahihina at nakatatanda. Ang media outfits ay may obligasyon ding mag-follow up at humingi ng klarifikasyon mula sa mga opisyal at hindi lamang iulanan ng sensational headlines ang isang mamamayan na nasa posisyon ng pangangailangan. Sa personal na antas, maraming pamilya ang nagpaplano ng mga bagong hakbang para hindi na maulit ang ganitong pagkabigla. May mga anak na nagsasabi na hahayaan na lamang nilang mas maging maingat ang kanilang magulang sa pag-asa sa mga anunsyo at gagawin na lamang ang sariling emergency fund kahit maliit lamang. Ngunit hindi dapat ito maging solusyon sa problema. Ang pambansang sistema ang may pananagutan na magbigay proteksyon at katiyakan sa mga nakatatanda. Hindi makatarungan na ang pag-asa at seguridad ng senior citizens ay nakasalalay lamang sa individual na kakayahan ng pamilya. Dapat may maaasahang social safety net na gumagana ng maayos. Habang sinusundan natin ang mga susunod na kaganapan, ang panawagan ng mga komunidad ay maliwanag: linawin, ayusin at magbigay ng konkretong panukala para sa mga nawalan ng pag-asa. Hindi sapat ang mga pangakong magbibigay ng update ng walang tiyak na petsa at aksyon. Ang pag-asa ng mga senior citizens ay hindi dapat gawing sandata ng politikal na laro o kolateral na pwedeng bawiin ng walang malinaw na dahilan.
Ang kanilang dignidad ay dapat igalang at ang anumang paglabag sa kanilang karapatan ay dapat may kasamang responsableng solusyon. Sa pagtatapos, ang usaping ito ay higit pa sa pera. Ito ay tungkol sa paano tratuhin ng lipunan ang mga taong nag-ambag sa ating bansa sa loob ng maraming taon. Ang biglaang pagbawi ng ₱14,500 ay sumasalamin sa mas malalim na problema sa sistema ng pamamahala at komunikasyon. At ito ay nag-aanyaya ng matinding reporma. Hindi sapat ang mga pasaring at paumanhin kung walang kasunod na konkretong reporma at panuntunan. Ang ating mga nakatatanda ay may karapatang malaman ang buong katotohanan at makatanggap ng hustisya kung sila ay napagsawalang bahala. Sa pag-ikot ng mga susunod na araw, umuunawa ang lahat na ang sagot sa tanong na bakit ay kailangang maging mas malalim, mas tapat at mas mabilis. Dahil sa bawat araw na nagdadalawang isip ang lipunan, may isang lolo o lola na nag-aantay at nagbibilang sa pag-asa. Kung walang malinaw na aksyon sa mga susunod na araw, asahan ang mas malakas na pagkilos mula sa mga community groups, mas maraming panawagan para sa audit at review, at posibleng legal na hakbang mula sa mga apektadong pensioner. Ang sitwasyon ay hindi basta-basta matatapos sa pagbawi ng balita. Ito ay magbubunga ng malalim na diskusyon tungkol sa kung paano dapat ireporma ang mga proseso ng social welfare distribution. Hangga't hindi pa napapawi ang mga pagdududa at hindi pa naibabalik ang tiwala, ang mga nakatatanda ay mananatiling nasa gitna ng isang tensyonadong kwento na humihingi ng malinaw at mabilisang solusyon.